Kulira man daw nga. Hain na daw la yung kinuha kong nag-inadlaw sa pagrabas. Anong oras na? Alas 10 na. Sus! Pilipino gud man talaga. Pagtagan mo oras alas 6, maabot alas 10. Bongga gud talaga, man daw. Patay oras pa kung dumatong, imbis na 500 adlaw, 150 na la. Eh, man daw.
Nano pa ito, Noli, nga sadsitan im trabaho sak?
Maupay kay dinatong ka na, ayam ka.
Gad kay nagbabaid pa ak sak sundang.
Nagbabaid ka sa im sundang. Kunta gibayad mo na lang kay mo.
Tingali liwat, kahalipot sin sundang, di kan im sundang mangaro niya kay apurado ka, di ba, magparabas ako.
Kay sino im paparabson ako? Ikaw nga nagkikuha kay ikaw magrarabas na ano na, gisasala mo pa sa sundang.
Una-una liwat. Kay di ak sigurado nga mapakaon ka sa ako. Nagpasiguro sak bahaw pagkalayo. Kay ak kunta man kakaunon, bintay, napasiguro sak tiyan ak, tingali.
Aw, kay total kay may kamanyayan balon. Total alas 10 na. Di ka la sak makakaon.
Ayaw gad.
Kay may kabalon, sugad mo, di ba?
Kinahanglan nga kuan naman na gihapon la, tignan mo ak pa gihapon man.
Gusto mo, isugba ko la gud ikaw? Ha? Nalilipay ak sa im yana. Kay naano ka na na oras dinatong? Alas 10 ato istorya, inabot ka, katsi sin una. Gusto mo malipay kami na kami na ngani nagpapasahod sa inyo, kayo na nga yung binibigyang trabaho, tapos diri pa kami naabot si tama na oras?
Mapasiguro ak la gihapon kay una-una, gurutmanon ak.
Gurutmanon ka?
Oo.
Wa ka pa pagtatrabaho, gutmanon ka dayon. Piksyon ko din kay mo. Nauyam naman ak sa im naman.
Anay man dapit im giparabsan?
Yadto rito dong, ha? Tanggal agad im shades para may mood mo kay masirom ini. Yadto rito dong, Pasakay iton didto, ha?
oh, masirom iton.
May iton im rarabson.
Ngadto.
2,000 iton ka ektarya ngadto. Ngadto pa iton sa kuan ngadto. Sa Zona 3 iton dapit, ha?
Di ka na manguha iba nga tawo.
Ikaw la ak gikuha.
Sinagkahan.
Nano kay nag-shades ka pala? Nagpinagupo ka si diri man tundon mga daraga na sighot.
Di ka pwede kay ang mga ragi dun sa pagkakakuanan na kay masugad, makaarawod ba?
Man daw, an nagkinaagis iton doon na pasakay, mga kuan la gitawo, mga mamarat-on. Narag ka, makaasawa ka, mamarat-on. Nagsisinids ka, si
Ako napasiguro la ba, bisan di labot sa mga mamarat-on, ay iba pa doon nga mga kadaraganan man. Kay nasaligid sa sigad, duro kas kasi ito ning gipaparabsan sa abot ngadto sa sigad ngadto.
Pamati ngani, nagpasiguro ka na gad. Kay alas 10 ka na dinatong.
Ngan una-una liwat, nagtatag-om pa kay sigurado gud nga di mo papakaunon.
Gisusuad ko na ikaw, na libre pagkaon, inadlaw ko ikaw. Yana kay nagsunad ka man, wala na sa imo ipapalamon. Nano pa man ipapalamon sa imo si Kat kakalap na liwat. Hala na, pagtikang na.
Apurado ka, pirmi, ano?
Akala, Pagtikang na, kay alas 11 na.
ibig sabihin, matikang ak na.
Akala, rabson na, kulera ka. Hi, man daw nga mga parag-uma.